Nagpalipas na muna si Chelsea ng ilang sandali bago pinangasang lumabas ng silid at hanapin si Darwin. Nakita niya ito sa kusina at kumakain. Kain tayo, yaya ni Darwin. Hindi niya iyon pinansin. Humila siya ng upuan at naupo paharap sa pinsan. Dalian mo dyan at ihatid mo na ako pabalik. Nasamid si Darwin. Malakas na tinagtag ni Chelsea sa likod. Tama na, laglag na ang baga ko niyan. Ano bang nangyari? Bastos iyong bisita niya eh. Sukat hipuan ako. Pukpukan ko nga sa ulo. Sino? Napatayo si Darwin sa kanyang uupuan. Si Jig Pelaez. Walang hiya talaga yung Jig na yun eh. Teka nga, nasaan ang mayabang ngayon? Pupulbusin ko lang ang dibdib nun eh. Huwag na. Matabang na sabi ni Chelsea. Baka maghanap ka pa ng baby powder. Ikaw naman. Nagdaramdam na sabi ng binata. Kaya naman kitang ipagtanggol ah. Ano ba talaga ang nangyari? Mabilis na ikinuwento ni Chelsea ang pangyayari. Naghugas ng kamay si Darwin sa lababo. Anong ginagawa ni Jig pagkatapos? Di sinapo ang ulo, basag nga yung bote ng beer. Napangiwi si Darwin. Ikaw talaga, iyang pagkatigresa mo, bakit hindi mo na lang pinabayaan? Tumaas ng ilang bahagdan ng kilay at tinig niya. Ano? Payag kang gawin akong alamog Magnolia chicken na pipisil-pisilin? No way. Itinaas ni Darwin ang dalawang kamay. Okay, naiintindihan kita. Kaya lang, gumuhit ang pag-aalala sa mukha nito. Paano yan kapag nawalan ako ng trabaho? Aampunin mo muna ako. Oo na, nakairap na tugon ni Chelsea. Hinintay nila si Harley na bumaba sa salas. Umupo si Chelsea. Hindi mapakali si Darwin. Ngayon ito nagsisisi kung bakit si Chelsea pang naisipang irekomenda. Ngayon malamang mawalan pa siya ng trabaho. Ikaw kasi, iyang temper mo. Hindi nakatiis na sabi ni Darwin. Teka nga, nakapamewang na hinarap ang pinsan. Magkalinawan nga tayo. Kanino ka ba kampi ha? Naputol ang pagtatalo ng magpinsan nang bumaba si Harley. Boss, siyang sinasabi ko sa'yo na magiging secretary mo, si Chelsea Andrada. Chelsea ang boss ko na magiging boss mo na rin si Sir Harley. Isang malamig na tango ang naging tugon ni Harley. Iwanan mo muna kami, Darwin. Utos nito. Napatingin si Darwin kay Chelsea, bahagyang tumango ang dalaga at ubiling umalis ang una. Have a seat, Miss Andrada. Formal na sabi ni Harley. Thank you. Naupo siya. Naupo rin ang lalaki sa kaibayo niya. Mind if I smoke? Hinging pahintulot ng lalaki. Go ahead, sang-ayon niya. Matamang pinagmasdan ni Harley ang dalaga habang nagsisindi ng sigarilyo. Kulang na sinalubong ni Chelsea ang pag-asa sa kanya ng lalaki. Cute, yun ang unang-unang naisip ni Harley nang mapagmasdan ang dalaga. A highly spirited, lihim na napapangiti ang lalaki. Marunong lumaban ng karap. Maliit, morena, maiksi ang buhok ngunit maganda ang bilugang mukha ng babae. Katamtaman ang tangos ng ilong, may kapilyahan kung ngumiti.
Ayaw magpatalo ni Chelsea habang pinag-aaralan siya ng lalaki. Ganon din ang ginawa niya. Hindi lang ito basta gwapo. Super macho pa at matangkad. May awang humaplos sa puso niya. Bahagyang napakunot si Harley nang makita ang expression sa mukha ng anak. She felt sorry for me. Napatiim-bagang ito. Iyon ang hindi nito kailangan. Another pretty cute lady feeling sorry for him. Napansin ni Chelsea ang pagtiim-bagang ng lalaki. Agad na binago ang expression ng mukha. Don't feel sorry for me, Miss Andrada. I have enough of that to last me a lifetime. Ikinibit ni Chelsea ang mga balikat. Okay, sinabi mo eh. Kaano-ano mo si Darwin? Samang palad magpinsan kami. Napangiti si Harley. You are highly recommended by your cousin. Kung simpleng secretarial work lang naman ang ipagagawa mo, hindi naman mapapahiya si Darwin sa pagrerekomenda sa akin. Puno ng tiwalang sabi niya. Napatango si Harley. Good, how is your shorthand? I'm good, walang gatol na tugon ng dalaga. Bahagyang umangat ang sulok ng bibig ni Harley. I am a stenographer at the RTC. Maikling paliwanag niya. Why did you accept this job? Well, I want to be honest with you. Sinabi kasi sa akin ni Darwin na maganda ang pasahod kung sakaling ako ay matatanggap. I need extra cash, kaya nag-file ako ng 2 months vacation leave sa office namin. Paano kung hindi kita tanggapin? Dahil ba sa nangyari sa kaibigan mo? Ikiniling ni Harley ang ulo. Jig is my friend. At bastos ang kaibigan mo yun. Sabihin mo sa kaibigan mo, pipiliin niyang binabastos niya. Baka sa susunod, hindi lang bukol sa ulo ang aabutin niya. Kung iyon ang dahilan kaya hindi mo ko tatanggapin, okay lang. Ipahatid mo na lang ako uli kay Darwin. May pakikiusap lang ako sa'yo. Huwag mo idamay si Darwin. Wala siyang kinalaman doon. Hindi niya inaalis ang tingin sa mukha ng lalaki. Itinaas ni Harley ang dalawang kamay. Oops, that's enough. Hindi naman ganun kakitid ang utak ko. Kaya lang ganun ka ba ka-temperamental? Marami lang sigurong nainom si Jig. Hindi yun excuse, Mr. Gonzalo. Kaya nakainom siya o hindi, dapat marunong naman siyang gumalang sa karapatan ng iba. He should learn to accept the word no when the lady means it. Ako na ang humihingi ng paumanhin para kay Jig. Let's forget about it, Mr. Gonzalo. Call me Harley. If I'm going to work for you, let's make the relationship formal, Mr. Gonzalo. Kung magiging magkatrabaho tayo, ayaw ko ng sobrang formalidad. Kayo ho ang bahala. Drop the ho. Ayokong tumanda agad. Ikaw ang bahala. Malamig na tugon ng dalaga. Frankly speaking, Chelsea, I prefer a male secretary. Ngumiti siya. I know. Bahagyang napakunot noo si Harley sa paraan ng pagkakangiti ng dalaga na para bang may alam siya na di nito alam. Naipaliwanag na sa akin ni Darwin ang lahat, aniya. Kung gano'n nagkakaintindihan na tayo, formal na sabi ng binata. Ngumiti siya. Hindi gusto ni Harley ang ngiti ni Chelsea ngunit ipinagkibit balikat na lamang iyon. Nagsimulang ipaliwanag ang trabaho.
In 2 months' time, as soon as my cast is removed, magsisimula na rin kami ng shooting. Na-type na ni Edric iyong unang draft. May mga note na ako doon for revision. Kung gusto kong i-type mo uli. I must warn you, kailangan ko ng isang sekretaryang matiyaga, pasensyoso at maaasahan. This is my first baby. I want it to be 200% perfect. Saka wala ring oras ang trabaho. Kapag may kailangan ako, kahit this oras ng gabi, you should be willing to do it. Don't worry, you will be properly compensated kung makakatagal ka. I'll try to be reasonable and make some allowance para sa'yo. Napatitig si Chelsea sa lalaki pagkaway napangiti. Thanks, boss. Harley, simpatikong ngumiti ang lalaki. Sandaling napapitlag ang puso ng dalaga ngunit agad ding nakabawi. Alright, thank you, Harley. Tungkol sa nangyari kanina sa kaibigan mo, I'm sorry, pero huwag mo lang hinihinging humingi ako ng paumanhin sa Jig Pelaez na yun. Hindi ko gagawin. You don't have to. Kilala ko ang kalibre ni Jig. Doon muna tayo sa study. I want to show you where everything is para makapagsimula ka na. Sumunod si Chelsea. Hindi mapigilan ng dalaga ang paghanga nang makita ang loob ng study. Kumpleto yun sa makabagong kagamitan. Isang latest model na computer set. Fax machine, may portable typewriter at typing table. May isang katamtaman na laking office table. May isang comfortable looking sofa sa isang panig. Spacious at cozy ang paligid, lalo't ang malaking salaming bintana ay nakaharap sa dagat. Are you computer literate? Yes, agad namang sagot ng dalaga. Mula sa drawer ng mesa, nilabas ni Harley ang isang folder. Naglalaman iyon ng kanyang script. I want you to type the pages with revisions, then print them into copies. Iyong isa, ipile mo sa isang folder. Iyong isa, hayaan mo lang na nakaloose. Binuksan ni Chelsea ang computer. Mabilis na itinype ang mga iyon. Nung una, medyo nahirapan siyang intindihin ang sulat kamay ng lalaki. From time to time, tinatanong niya kung ano iyon. Pumwesto na ang lalaki sa may likod niya at idinidikta ang isinulat. Naaasiwa siya. Hindi siya nakatiis. Hindi ako komportable kung may hihinga-hinga sa likod ko. Tatawagan na lang kita kapag may di ako maintindihan. Okay, naiintindihan ko. Sige, ikaw ang bahala. Nasa baba lang ako kapag may kailangan ka. Nang makaalis ang lalaki, nakapag-concentrate si Chelsea sa ginagawa. Pagkaraan ng isang oras, tapos na niya ang buong manuscript. Maayos nang naka-folder ang isang print copy at ang isa ay iniipit lang niya sa folder. Tapos na. Parang di makapaniwalang tanong ni Harley. That's fast. Sabi ko na sa'yo, boss eh. Sabad ni Darwin. Parang ipo-ipo ang kamay ni Chelsea sa typewriter. Eh, grabe ka naman. Singhal ni Chelsea sa pinsan. Nagbalik sila sa study. Binasa ni Harley ang tinype niya. Pagkuway dinismiss na siya nito. Madaling nagkagamayan ni Chelsea ang bagong trabaho. Mas mahirap ang kumuha ng transcript kapag may bisita sila sa korte kaysa kumuha ng dictation ni Harley. No sweat. Masaya si Chelsea sa bagong trabaho. Para lang din siyang nasa bakasyon. Maraming oras na bakante siya. Iyon nga lang kapag nagtrabaho sila, talagang trabaho. Pag nagsimula ng magdikta si Harley tuloy-tuloy, laging naka-on ang tape recorder para mayroon siyang pagre-reviewhan.
Bumaba siya at namasyal sa paligid. Gusto rin niya ang lugar. Tahimik, restful. Kumpleto rin ito sa amenities. May swimming pool, jacuzzi, at may Japanese garden, pool and billiard room, maliit na gym. Matagal na rin niyang namimiss ang katahimikan, ang kapayapaan ng paligid, ang sariwang hangin. Buhat nang mag-aral siya sa kolehiyo at makapagtrabaho sa Manila, bibibihira ng pagkakataon na makakauwi siya ng probinsya. Kaya okay lang kay Chelsea kahit wala siyang kausap sa buong maghapon. Ang pinakapaborito niya, magjogging sa dalampasigan tuwing umaga. Wala sa mood nang bumangon si Harley. Magdamag halos siyang hindi nakatulog. He was getting nowhere for his revision of the script. Alam niya magandang storyline, maraming action but something was missing na hindi niya maturol. Ilang beses na niyang revise ang ilang eksena para lalong mapaganda, pero may kulang pa rin. Tinungo niya ang beranda nang matanawan si Chelsea na nagja-jogging sa dalampasigan para itong teenager kung titingnan mula sa malayo. So young, so energetic. May pananaghiling pinanood niya ang dalaga. Lalong nadama ang pagkabagot sa kalagayan. Aktibo si Harley, magalaw, always on the move, kaya torture sa kanya ang pagkakasimento ng braso. Naging pili ang mga activities niya. He could not indulge in any sport hanggat hindi natatanggal ang semento sa braso. Bumaba siya, tinungo ang dalampasigan. Gusto niyang maglakad ng mabilis, iyon lang ang kanyang pinaka-exercise, brisk walking. Madalas kapag hindi makatulog kahit hating gabi na, naglalakad pa rin siya sa dalampasigan. Kapag hapong-hapon na, saka pa lang siya babalik ng bahay, saka pa lang siya makakatulog. Natanaw ni Chelsea ang paparating na si Harley. Nagpabagal siya at hinintay ang binata na ganap na makalapit. Matamang pinagmasdan ito ni Chelsea habang mabilis na naglalakad. Napabuntong hininga ang dalaga. Hindi dapat pero sa tuwing makikita niya ito, hindi niya mapigilan ang di maawa at manghinayang. Ngayon naiintindihan niya kung bakit kailangan maging kabi-kabila ng girlfriend nito. Camouflage lang ang lahat ng mga iyon para patunayan sa lahat na barako ito. Pero ang totoo, isa itong Eva na natrap sa katawan ni Adan. Masusi niyang inobserbahan ang paglakad nito. Hindi naman maimbay ang balakang, lalong hindi nagtatalsikan ng mga daliri. Pero sabi nga ni Darwin, mahusay magdala si Harley. Kaya nitong itago ang tunay na pagkatao. Noong una parang ayaw niyang maniwala. Kahit saang anggulo tingnan, lalaking lalaki ang dating ng binata. Pero sino ba ang talagang nakakaalam kundi ang matagal ng kasambahay? Naalala niya ang Hollywood actor ng Rock na si Rock Hudson. Isang kauna-unahang namatay sa sakit na AIDS. Super macho si Rock Hudson. Pangalan na pangalan pa lang. Matigas na, bigotilyo pa. Pawang mga kilalang babae ang nalink dito. Napakasal pa kay Elizabeth Taylor, kaya naging balang lahat nang mabunyag na gay pala ito. Bahagyang napakunot noo si Harley nang ganap na makalapit sa kinaroroonan ng dalaga. Nakita na naman niya ang awa sa mga mata nito. Nagtataka na si Harley sa ikinikilos ng dalaga. Madalas niyang mahuli ang tingin iyon ni Chelsea. Nagsalupong ang makapal na kilay niya. Stop it, Chelsea. Bakit ba kapag tinitingnan mo ako parang awang-awa ka sa akin?
Ganon ba ako ka-transparent? Mabilis na binawi ni Chelsea ang expression. Did I? Painosenteng sabi. I'm not aware of it. Nilapitan ni Harley ang dalaga, hinawakan sa baba. Liar, inis na pumiksi si Chelsea. Alright, if you don't want my sympathy, so be it. Tinalikuran ito at tumakbong palayo. Sa isang banda, bakit nga ba niya kaaawaan ito? Ang mga tulad ni Harley Gonzalo ay hindi dapat kinaawan kasi ginagamit ang mga babae para mapagtakpan ang tunay na katauhan. Ang dapat niyang kaawaan ay mga babaeng napapaugnay sa lalaking ito. Arugante, mayabang, peke, pamacho image pa kunwari. Ibinuhos niya ang inis sa pagtakbo. Napabilis din ang paglalakad ni Harley patungo sa kabilang direksyon. Hindi nito kailangan ng simpatya ng kahit na sino. Tumatagaktak ng pawis sa katawan nang maisipan nitong bumalik. Napansin din ni Chelsea na napalayo na siya ng husto. Pumihit na siya pabalik. Natanaw ni Chelsea ang binata. Nagpabagal siya ng takbo. Ganun din ang ginawa ng huli. Ngunit kahit na gano'ng kabagal ang kanilang lakad, eventually nagsalubong din. Naupo si Harley sa buhanginan. Hinintay si Chelsea na ganap na makalapit. Matamang pinagmasdan ng lalaki ang babae. Naka-short shorts ito at sweatshirt. She had a nice pair of legs. Yun agad ang unang tumawag sa pansin ng binata. And a beautiful body. Madalas nitong panoorin ang dalaga habang naliligo sa swimming pool. Bihasa ito sa pagtansya sa figura ng babae. Alam nitong naglalaro sa 36-24-36 ang figure ni Chelsea. Pang beauty queen sana ng sukat kung tumaas-taas ng konti. May ginigising na damdamin ang pag-assess niya sa babae. Damn, he had been without a woman's companion for more than a week now. He was young and virile, and he had a biological needs. Itinutok nito ang paningin sa dagat. Ngunit tuksong muling napatutok ang paningin kay Chelsea. He was cute and beautiful. He'd never seen a lady so unaware of her beauty. Napabuntong hininga ang binata. Naalala ang sinabi ni Darwin tungkol sa pinsan. Chelsea is a T-bird. Inobserbahan niya ang kilos nito. Parang lalaki. Mabilis, magaslaw. Wala man lang ni katiting na kahinhinan. Sa kilos at galaw, tomboyish nga si Chelsea. Pero hindi nangangahulugang T-bird ito. May awang humaplos sa puso ng binata. Mahirap itago ang tunay na katauhan, pero hindi naman mukhang itinatago ni Chelsea ang pagkatao. Maiksi ang gupit nito, kay style ng gupit ni Marcel Soriano. Walang makeup, maiksi ang mga kuko. Minsan lang niyang nakitang nakapalda ng mini noong first day na dumating ito. Pagkatapos nun kung hindi pants ay short ang suot ng dalaga. He liked her better in shorts. May naglaro sa isipan ni Harley. Ano kaya't gawin ko siyang ganap na babae? Napangiti ang binata. Tiyak kapag natikman ni Chelsea ang kanyang kamandag, malilimutan nito ang pagiging tomboy at magiging ganap na babae. Pero hindi pa ngayon. Baka sa halip na kanang kamay lang ang baldado, baka pati kaliwa'y madamay pa. Naalala pa niya ang ginawa ni Chelsea kay Jing noong tsansingan nito. Lima ang naging tahi sa ulo ng pobreng lalaki.
Nakita ni Chelsea ang pagngiti ni Harley. Inakala niyang nakikipagbati na ito. Ngumiti na rin siya at sumalampak ng upo sa tabi ng binata. Bati na tayo, biro niya. Natawa si Harley. Pasensya ka na. I didn't mean to snap at you. It's just that I hate that pitying look. Sa tuwing titingnan mo ko, mayroon pang mas grabe na inabot kaysa sa akin. Sila ang dapat na kaawaan, hindi ako. Hindi naman ako naaawa sa iyo dahil sa inabot mong aksidente. Anang dalaga. Then why the sorry look? Kunot noong tanong niya. Muntik na siyang madulas. Nais niyang kutusan ang sarili. Tiyak na lalong magwawala ang lalaki kapag nalaman nito ang dahilan ng pagkaawa niya. Magalit kay Darwin dahil sa pagkakalat ng sekreto nito. Mabilis na gumana ang isip niya. Walang maapuhap na dahilan. Ikinibit na lamang niya ang mga balikat. Alright, let's forget about. Tumayo na ang binata. Iniabot ang kaliwang kamay para alalayang tumayo ang dalaga. Ngunit agad naman siyang nakatayo. Let's go back to work.